Uh, by and large, kasi marami yung parang even from the opposition ay parang na-impress, natuwa doon sa naging uh, third State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos Junior, lalo sa kanyang stance doon sa West Philippine Sea at sa, siyempre, sa Philippine Offshore Gaming Operators.
Opo.
Sa inyo bilang independent, saka ina- advisor na rin, uh, no, no, uh, uh, observer at analyst dahil kayo ay labas ngayon sa mundo ng politika. Ano po yung parang assessment nyo naman doon sa naging SONA ni uh, Pangulong Marcos Junior, uh, Senator Sonny Trillanes, sir?
Ano po siya, um, generally maganda po yung naging State of the Nation Address. Um, yung mga elemento na kailangan na marinig at aksyonan ay na-mention. Isa na nga dyan yung sa Pogo, yung sa West Philippine Sea. At, ah, pero at isa pang ano dyan is yung pag-admit, ano, yung pag-aako na talagang may problema pa tayo sa ekonomiya at, ah, at yung assurance na ginagawa nila to ng, ng paraan.
Mhm.
Kasi normally, yung mga presidente hindi umaamin ng pagkukulang, no?
Mhm.
At, ah, so yung part na yon showed ano, no? Um, a lot of humility on the part of the president and yung determination niya to solve that.
Mhm.
Okay yon yung i-admit mo, pero kailangan talaga masolusyonan yan.
Mhm.
So hopefully next SONA, eh masolusyonan na yung mga oo, problemang inamin niya.
Tama. So, may report na. Mm. Mm.
Ayun po.
Eh kayo po bilang dating nasa serbisyo, bilang dating sundalo, marami kasi like yung nakapanayam namin si Senator Grace Poe, parang nagkaroon siya ng parang goosebumps, ah, parang nani, na, tumayo yung kanyang balahibo dahil sa pagkarinig yung sinabi ng Pangulong Marcos na ang West Philippine Sea ay hindi kathang isip, atin ito, and his position ah, doon ah, in his space ah, doon sa kinatawan, ambassador ng ah, China na nandun sa SONA. So, paano po yung naging reaksyon nyo rin naman doon sa kanyang mga naging pahayag uh, kaugnay sa West Philippine Sea, ah, Senator Sonny Trillanes, sir?
Ito nga po yung nami-mention ko kanina na ano, no, big departure from the Duterte administration.
Mm, transition.
Um, oo, malaking ginhawa po yung naramdaman namin nung nag-reverse siya ng foreign policy position from being China to where we are now, na pinaglalaban yung West Philippine. Uh, isa nga po yan dun sa nagustuhan namin sa Marcos administration, yung pag pakikipaglaban nung mga naipanalo natin dyan po sa West Philippine Sea.
Mhm. Mhm.
And yan mismo ang kabaliktaran dun sa pinagagawa ni Duterte nung siya ay presidente, kasi yon halos ipamigay niya, no? Sinasabi niya, oh, hindi natin yung kayang China, kaya bigay na natin yung isda, o gawin niyo na kaming probinsya ng China, kung ano-ano pang mga mga salitang nagpahina ng ating uh, foreign policy position.
Mhm. Mm.
So ito, um, talagang ano to, um, ma, kumbaga eh, uh, something that we can uh, credit and praise uh, President Marcos for, no?
Mhm.
Objectively, sabi ko nga, yung purong, yung ano pa, yung purist na tinatawag ko, hindi nila hindi nila i-admit yan.
Yes.
They will look for, they will focus for uh, ano, dun sa mga mga maling ginagawa na polisiya naman.
Mhm. Mhm.
Pero dito sa mga ganito, eh, kailangan natin ibigyan ng credit.